Good morning mga kabubuyog. Kahatid lang natin kay Missus sa Balagtas. Andito tayo sa Guiguinto, Bulacan. For today's video, ipipicture natin yung tatlong flyover ng Plaridel Bypass Road. Ayan guys, dito pa lang, malayo pa lang nakikita nyo na yun yung flyover. Yun yung madalas nating ina-update kasi malapit siya sa area natin eh. So ngayon, titingnan natin kung anong natapos na dito sa flyover na to. Ayan, ikutan natin. Pupunta tayo dun sa susunod na flyover. Yun. Ah, okay. Malaki na, malaki na development. Nung nakaraan kasi wala pa to. Eto, ito. Yan, meron na ngayon, pababa na. So, hindi ko alam kung popostihan pa to o uh, ikutan natin. Yun guys, uh, naikutan natin. Naikutan natin yung uh, flyover ng Tiaong. Malapit na. Uh, good news, malapit na siyang matapos. Medyo malapit na sa katotohanan kasi yung pababang portion ongoing na yung construction. Ang masiservisyuhan pala ng uh, flyover na yun, yun yung mga sasakyan na galing sa Balagtas patawid ng Guiguinto, ng papuntang uh, Tiaong Guiguinto o mismong poblasyon ng Guiguinto. Kasi usually yung mga dumadaan doon, malalaking truck, malalaking uh, sasakyan, uh, maraming nagko-cross doon, kaya ang tendency nagko-cause ng traffic. Malaking bagay yung flyover doon. So guys, eto nga palang binabaybay natin, ito yung uh, Plaridel Bypass Road. Dito sa Bulacan, ito yung pinakamahabang bypass road. Based sa research natin, nasa twenty-four point six one kilometers ang uh, Plaridel Bypass Road. O ganun siya kahaba.
Guys, etong paliko sa kaliwa, yan yung papuntang bayan ng Plaridel. Kung didiretsuhin nyo yan, ang tagpos, papuntang Walter Mart, Plaridel. May daan din yan papuntang Pulilan. Pero dito sa bypass kasi, maraming access papuntang Pulilan. So yan yung... Guys, eto naman yung papuntang S M Baliwag. So pag kumanan ka, papuntang uh, Pandi. Pag kumaliwa, papuntang S M Baliwag. So kabayanan ng uh, Baliwag. Baka ito, ito na yung susunod na lalagyan nila ng flyover kasi busy road din. Tsaka ano, ang daming tumatawid doon sa part na yon. Pa, may flyover din. So guys, uh, approaching na tayo ng flyover ng Bustos. So akyat tayo. Titingnan natin kung gaano kataas. Yeah, taas. Doon sa flyover sa ilalim, kung kakanan ka, papuntang Angat yon. So kung kaliwa naman, papuntang Bustos. Bayan ng Bustos.
Biyahe pa guys, biyahe pa. Yun, nadaanan natin yung uh, flyover ng Bustos. May lipad na rin tayo dun eh, yung sa bagong bukas ng ano ng uh, L T O. Yun. Ito pala yun, yung pinakamahabang uh, tulay dito sa bypass. So dalawa na siya. Babaybayin natin. Wow, ganda. Ang kinagandahan sa kanya, double lane na. I mean, dalawang tulay na. So yan guys, ang uh, pinakamahabang tulay dito sa bypass road. Kita nyo naman, ang daming dumadaan na sasakyan. So ang kinagandahan sa kanya, dalawa na. Dati kasi isang lane lang, isang uh, tulay lang. So ngayon dalawa na, operational na rin. Saka may partition na sa gitna. Yan guys, uh, approaching na tayo ng San Rafael Flyover. Open na pala siya ngayon. Operational na, nadadaanan na both side. Saka maganda na, malinis. So akit tayo. Ma-experience man lang na umakyat sa flyover ng San Rafael, Bulacan. So pag uh, kumanan pala dyan, pupunta yan sa mga barangay nila. Ito naman kaliwa, papuntang pinakabayan ng San Rafael. Kung nagbabalak kayong pumunta ng San Miguel, Nueva Ecija, na manggagaling kayo, magsisimula kayo dun sa Guiguinto, mas mainam kung dito kayo dadaan sa bypass road kasi medyo mabilis. Hindi katulad sa MacArthur Highway, sobrang traffic, ang daming Uh, sasakyan. Dito maluwag, maganda kalsada, bagong gawa kasi. Yan ang flyover ng San Rafael, Bulacan. Yan guys, ang flyover ng San Rafael, Bulacan. Yung palang flyover, yun yung pinicture natin. Halos yung dalawa operational na. Hindi katulad dati nung ina-update natin, ginagawa pa lang sila, sarado pa. Ngayon, yung tiaong na lang ang ginagawa. So pag natapos yun, pag e-exit kayo ng Balagtas exit galing sa N L E X at pupunta kayo sa San Miguel, mas mabilis dito sa bypass road. twenty minutes lang, nasa San Rafael na kayo, San Rafael, Bulacan. Ito yung best choice kung naghahanap kayo ng kalsada na mapapabilis ang biyahe nyo. Guys, andito na tayo sa dulo ng uh, bypass road. Konti na lang, arko na ng San Rafael. So itong pakaliwa naman, yan naman ang papuntang Bustos. Ganun pa rin guys, ito pa rin ang uh, madalas na dinadaanan ng mga sasakyan. So malaking tulong talaga ang bypass road. Uh, nakarating tayo sa dulo. Medyo matagal yung biyahe natin kasi pahinto-hinto. Kada flyover, hinto tayo. Yung tulay na pinakamahaba, hinintuan din natin. Pero kung dire-diretso, kung nakamotor kayo, aabutin lang ng twenty minutes. twenty-four minutes exactly. Ayon kay Google Map. Mabilis talaga. Yung kalsada naman, doon sa papuntang Cabanatuan, meron na pala, gawa na pala yun. Hanggang San Ildefonso lang. So may alternate route na doon papuntang San Ildefonso. So maganda. Uh, dire-diretso ang gawa. So siguro etong pinakadulo ngayon ng uh, existing na dulo ng bypass na ang tagpos eh San Rafael, eh magiging exit na lang. So kung didiretsohin nyo pa yon, San Ildefonso na. Baka sa mga susunod mas maganda niyan, San Miguel na or Nueva Ecija na. Hindi natin alam. Siguro sa susunod nating vlog, pupuntahan natin yung Uwi na tayo mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.